Ang pamilya nasisira dahil may mga taong hindi makontento at hindi pinahalagahan kung ano ang meron sila at naghahanap ng wala sa partner niya. Kaya nagkakaroon ng pag-aaway at magloloko na dahil naghahanap na ng higit sa partner niya. Sabi ng ilan, nasisira ang pamilya dahil sa mga babaeng makakate na kahit alam nilang may asawa, pumapatol pa. Pero hindi mo pwedeng isisi lahat sa isang babae kasi kung ayaw talagang magloko ng partner mo at kontento siya sa'yo, hindi na yan maghahanap ng iba. Kahit palay pa ang lumalapit, hindi niya iisiping magloko kasi kontento siya sa'yo at mahal ang pamilya mo. Nasisira ang isang pamilya, hindi lang dahil sa isang babae. Nasisira ito dahil hindi makontento ang partner mo.